Grabe ang init guys, oh. Perting hapo ka na yun ko. Naka-electric pan na guys, oh. May electric fan pa na sa taas. Oh, pero perting hapo. Siguro kunin ko na lang tong yero guro ay. Si ito itong nagpapainit. Ang bugnaw man. May electric fan pa to guys, oh, nakatutok oh. So, grabing hapo niyo. Oh. Oh, grabing hapo niya guys, oh. Naka-electric fan pa na guys. Oh. Pinagpalit ko kasi sila guys. Ito yung may anak tao. Ayun ang buli niya. May electric fan din to sa ayun oh. Ayun mga bata oh. Oh, perting hapo. Sa init. Oh. Oh. Grabing hapo niya. Buntis to siya guys. 2 months and 28 days. Perting hagal nyo. Tinutukan ko na ng electric fan. Ibangga ko siguro electric fan dito ay. Para malakas. Para dyan oh. Para diretso to sa katawan niya. Grabing hapo. Hinapo na rin tong nanay oh. Ang ibig sabihin, perting init ngayon. Grabing hapo. May electric fan na dalawa na electric fan. Dalawang electric fan sa kanya, isang maliit sa taas, isang sa baba. Pero hindi pa rin maano ang hapo niya. Hindi pa rin mawala ang hapo niya. Pinaligo ko naman to sa. Eh, bawal naman to paliguin ngayon kasi mainit na. Ayun, nabugnawan na sa. Pero yung isa ko naman nagsisimula na maghapo. Oh. Nagsisimula na naman to. Kinahanglan paikutin natin yung electric fan natin itong isa. Maano naman. Malakas naman ang hangin. Kailangan natin paikutin para magkaroon nito siya ng hangin. Oh.
Magkaroon dito ng hangin ng isa. Para papasukan din ng hangin doon, no? Ayun kasi ito mo. Para magsisimula na rin siya maghapo. Time check po tayo, alas 11 pa lang po, manog alas 12 po ngayon dito sa amin. Pero ang lakas talaga ng hapo ng baboy ko. Oh, ito, oh. Hapo na rin siya, oh. Ngayon yung mga anak niya, oh. Oh. Ang lakas. Pinaligo ko to sila laan dalawa kanina umaga. Alas 8 ko na sila pinaligo para lakas na nga ng electric fan, guys. Naka number 3 na yan. Malakas na yan, oh. Naka number 3 na yan, oh. Nahapo siya kasi buntis kasi. Yung na ano ko, baka manganak ng alang-alang. 2 months pa sana. Sana maka 3 months siya kag 3 mga 100 days. Sa 16 pa po to siya mag 3 months. Ah, 16, wala pa palang ano, wala pa palang 28 days. Kaya oh.